Papasyal kami ni Summer dito sa aming barangay, Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Kami ng kaibigan, Tia Jesus, Brother Manny Bautista. Yan.
Sige, siguro malungkot na pag iba asawa niya, no? Pagkatapos na rin yung bar, no?
Yan. Wiwi siya.
Wala na, bukas pa yan, yo. Pangkaldereta yan.
Yun, perfect. Ayan, nakawiwi na si Summer. Summer naman ngayon. Kanina si Winter. Ano, si Winter ang kasama ko kanina. Galing kami sa Jet. Nasa Meralco. Ayan, ito naman.
Hindi, sapo ko yan.
Walking-walking kami, biladaraw, vitamin D. Vitamin D, yung sikat ng araw. Bigay ng Panginoon Diyos, ano? At the same time, walking-walking with Summer. Pampalakas ng resistensya. Walking-walking ba? Sa puso. Maganda sa puso yun. Yan. Hindi naman kailangan mag-jogging ka. Tumakbo ka. Sabi nga, walking-walking lang, sapat na. Para yung timplada ng puso. <laughs> Okay yan. Ugali, pahamoy-amoy. <laughs> Pahamoy-amoy. Hmm.
Parating sira, walang daan. Walang daan. Tatlong beses na ako nakakabili ng motor. Magkano binili ko kay J R? Yung dati binili ko ng motor na bagong-bago. Parati naman walang daan. Kahit
Ayun, naka, nakaraos. Oh, sandali. Kunin natin. Sandali. Yan. Ito. <laughs> Ayan, nakadali na po. Perfect score, ika nga. Tapos nag nagwiwi. Tapos naman na tumay. O, dumi. Ayan. Ito na. Hawak ko na. Kaya lagi ako may dalang plastic. Kung mapapansin nyo dito sa lugar namin, ang daming ta tayong aso sa kalsada. Kasi po maraming may aso rito na nakagala sila sa kalsada. Hindi nila inaano. Kaya ayan, tayo dito, tayo doon. Nakakapagbilad kami, vitamin D. Pagamat alas diyes pasado na, ten twenty ng umaga.
Kaya mo siya tumira, inutil. Kaya natin tatago yun. Ito.
Selfie, selfie muna. Ito, uh, Juan Nolasco. Pag bukas ang gate dito, pumapasok si Summer dito, akala mo nag-aaral. <laughs> Juan Nolasco High School po yan, ano? Ayan. Napagod. Ah, Summer, ano, mag-aaral ka ba, Summer, dito? Eskwela yan. <laughs> Ayan. Mga estudyante. <laughs> Akala mo estudyante, ano? Papasok din. Tara, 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 tara. <laughs> Ayan, pahinga siya. Hingal. <laughs> Hingal siya. <laughs> Tara, tara, tara. Pagagalitan ka dyan. Hindi ka naman estudyante, pumapasok ka dyan. Hoy, hindi ka estudyante dyan ha. Pagagalitan ka nila ng gwardiya. Pababarangay ka. Kala mo estudyante ko eh. Puti mabait na lang yung gwardiya. Si Brother Joel. Joel po pangalan niya. Duty on, guard on duty po yan. Nandiyan siya. <laughs> Tara, tara, tara. Summer, ano ka ba? Tara, tara, tara. <laughs> Dito na. Kala mo, estudyante ka. O, ano ka ba? Sabi ko, tara na.
Saan ka pupunta? Huwag dyan. Ayan, nakabilad kami. Vitamin D, bigay ng Panginoon Diyos. Yung sikat ng araw, nandito kami sa tapat ng beauty parlor. Yung Barberyang Ina Mo. Yon, Barberyang Ina Mo. <laughs> Ayan. Ang manager siyan, si Nika. <laughs> Nika Baldemor. Ayan. <laughs>
Science mo na din.
Ito naman yung mga sari-sari store. Kasi eskwelahan ito, yung Juan Nolasco. Ayun po yung Juan Nolasco, yung building. Yan. Huwag dyan, Summer. Huwag dyan. Nakailalim dyan. May pusa dyan eh. Yan. Yan. Oo. Nabasa nila yung barberya ng ina mo. <laughs> Tara, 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 tara. Ayan. Yan po si Beth. School Supply Xerox. Ayun. Yung magandang dalaga. <laughs> Kunwari umi para wala nang ini kasi nakailang ito kanina. <laughs> Para sa inspector. <laughs> Lahat na lang inaamoy. Dito po kami sa Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Po. Anong balita, kagawad?
Wala pa, nanonood pa ako kung sino, kung paano, kung paano tayo iikot eh.
<laughs>
Pakiramdaman to, pero babahan ano, nakita ko. Mukhang babahan tubig.
Eh, anong balita rito? Sino bang kagawad ang mababakante dito?
Ha?
Dito sa atin, sino bang kagawad ang mawawala?
Hindi ko nga alam eh.
Aba, hindi mo ba alam kung sino na yung last termer na?
Sabi, si Asmin, eh, hindi pa niya. Ilan, ilan lang ang paglalaban?
Si ano, si chairman, di pa tapos?
Ano pa?
Ah, meron pa siyang isang term? Ah, ala ko tapos na siya.
Pagkatapos si chairman, tatakbo na sinabong maso.
Ah,
Yeah, yung mga, yung mga student, tama na kagawad na lang.
so sino kalaban? Wala. Ngayon, sa ngayon, wala.
Wala pa ako sinabi.
Wala, ikaw. Hindi ka ba gusto?
Wala eh, magaling muna ako. Kagawad muna ako.
<laughs>
Kaya mapasok na.
Tapon na natin. Yan. Tuning, wala nang ginawa. Kumuha nga magantay ng pagkain. Dito na nasa Ople! Sir, sandali. Pupunasan kita. Yan.
Siyempre, bago aakyat si Summer sa itaas, punasan ko siya kasi galing kami dito sa galahan para malinisan yung kanyang mga paha. So, papasok na tayo sa gate, ano? Sige, hanggang dito na lamang po itong aming walking-walking ni Summer sa aming Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Bye-bye po, inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all.